Ano ang nilalang na ito na humabol sa lalaki na nakatira sa loob ng abandonadong bahay? Isa kaya itong aswang? Well, ready ka na bang panoorin ang mga panibagong kababalaghan na ngayon nagba-viral na naman sa internet?
Meu Deus, cara! Alan! Meu Deus, Alan!
Demonyo, kaluluwa o multo ng madreng dumalo sa misa?
Baby, come on. Get it. You be right there. Something opens that door you need to get.
Well, kung handa ka na, ay tara!
I'm going to Philip's bedroom now. Ah! Ah!
Ang video ito ay mula kay nukes top 5 na naisend sa kanya ng isa sa mga viewers nito na si Sophie. Di umano ang footage ay recorded ng kaibigan nitong si Laura sa isang abandoned railway tunnel in Hassel, Germany. Ang tunnel ay ginawa noong 1890 na siyang ginagamit ng mga sundalong German noong ikalawang pandaigdigang digmaan. Kaya naman habang nasa weekend trip ay pinuntahan ni Laura ang historic abandoned railway tunnel at habang nire-record niya ito gamit ang cellphone ay nakunan niya ang nakapagtatakang bagay sa madilim na railway. Nakita mo ba isang maputlang bagay ang tila ba bumabangon sa railway na nasa harapan mismo ni Laura? Kung pagmamasdan ay mukha itong payat na braso pero hindi na nakita pa ang buong katawan nito. Dahil sa sandaling oras lamang ng pagmasdan nito ni Laura ay agad na nga siyang tumakbo sa sobrang takot. Pero kung pagmamasdan mong maigi ay tila ba na-camouflage ito sa riles. Maging ang source nating si Nox ay walang ka-idea-idea sa kung ano ang bagay na ito. So isa kaya itong unknown creature o may idea ka kamulti? Share mo naman sa comment section.
Ang susunod na video ito ay mula sa popular YouTube channel na Bearded Explorer. Ang lalaki ay nagpuntang mag-isa sa isang abandoned haunted house located somewhere in the French countryside. Makikitang talagang nilamon na ang bahay ng kalikasan at habang nasa loob ang lalaki ay kinukunan nito ang bawat paligid at loob ng bahay. Sa pagtatapos ng exploration nito ay wala naman siyang kakaibang nakita o karanasan sa loob until nang i-review nito ang kamera ay napanganga siya sa mga natuklasan. Ito ang footage.
Right guys, well that is it for today's video. I hope you've enjoyed it. Please like and subscribe. Please go check out the Instagram, which is the Beard Explorer underscore. Check out the Facebook page. Like always, I put all the pictures on Facebook, 10 of us on Instagram, and I'll see you on next week's video.
Hindi napansin ng lalaki ang kurtina na biglang hinawi ng hindi makitang nilalang sa loob ng bahay. Pero malinaw sa kabuuan ng bidyong walang tao o sino man ang nasa loob. Matapos niya itong may upload ay may mga nagsasabing isa itong genuine paranormal activity. Isa pa sa mga nag-comment na si Marco 1591 ay may napansin bandang 13:55 minutes ng footage na talagang nagpakilabot sa kanila.
Start with this one first because this one looks like it's got a lot of stuff inside, and it has. I've got some more photographs here, look. He looks a little bit like Nick Hurst. <laughs> Wow. Just look at the stuff in here, it's so old. The ceiling is completely covered in mould. Bit of condensation corner again. Look at this, the cupboard completely filled with clothes still. Wow. Absolutely amazing. It looks as if something's been climbing in. Oh God.
Nakita mo ba pagmasdan mong maigi?
Look at this, the cupboard completely filled with clothes still.
Tila ba isang paa ang makikita sa refleksyon ng salamin na nakatayo sa likuran ng kurtina na siyang hindi napansin ng lalaki. Pero ilang segundo lamang nang muling makunan nito ng kamera ay wala na ang mga paa. Ang mas nakapagtataka ay nang pumasok siya sa silid ay wala doon ang mga paang nakunan niya. Naniniwala ang mga viewers nito na totoong may kababalagang nangyayari sa loob ng haunted house. Magpagayon pa man, ano ang masasabi mo, kamulti?
Guys, well that is it for today's video. I hope you've enjoyed it. Please like and subscribe. Please go and check out the Instagram, which is the Beard Explorer underscore.
Ito ay uploaded sa TikTok na nagpapakita ng mga taong nasa loob ng simbahan na nagsasagawa ng misa. Di umano ang nakarecord ng video ay ama ng babaeng naka-upload nito sa TikTok. Habang kinukunan nito ang misa ay may na-record itong nakapangingilabot at ang nakapansin lamang nito ay ang babaeng pinapanood ang recorded mass. Isang maputlang nilalang na may malalalim at maitim na mata ang makikitang kasama ng mga nagmimisa. Dito ay tinanong ng babae kung sino ang misteryosong figura, pero maging ang ama nito ay nagtaka at kinilabutan dahil hindi niya nakita ang imahe ng nire-record nito ang video. Tinanong din nito ang mga miyembro ng simbahan pero hindi rin nila kilala ang imahe. Magpagayon pa man ay mas naging mas nakakatakot at katakataka ang footage ng sabihin ng babaeng may isang taong nakakakilala pala ng figura. At ito ang matandang pari ng simbahan. Ayon pa kay Father, ito ang matandang babae na palagiang nagtatrabaho para sa simbahan. Pero ang matandang babae ay ilang taon na palang namatay. So ito kaya ang multo o kaluluwa ng matanda na nagpakita during Christmas Mass o ibang nilalang na ito, kamulti? Either way, ikaw na ang humusga kung totoo ba ito o just an elaborate hoax lamang. Ito ay mula sa Fatos E. Mysterious. Ang grupo ng mga YouTuber na ito ay nagpunta sa isang abandoned building at sa pagpasok nga nila sa madilim na gusali ay may makukunan silang nakapangingilabot. Isang pale figure ang lumitaw at hinabol sila dahil sa takot ay nagtatatakbo na nga sila. Ngunit tila ba hindi na sila tinatantanan ng misteryosong figura o nilalang na humahabol sa kanila.
Meu Deus, cara! Alan! Meu Deus, Alan!
Ang nilalang ay may maputlang pangangatawan at mabilis na gumagapang. Tumakbo ng mabilis ang lalaki paakyat ng hagdanan pero biglang lumitaw pa rin ang nakapangingilabot na halimaw na may mahabang kamay at patuloy na gumagapang paitaas. Nininilaan pa ng nilalang ang sahig habang tinitingnan ito ng lalaki nang biglang muli na naman itong pumunta sa kanya at muli na namang nagtatatakbo ang lalaki.
So ano sa tingin mo ang nilalang nito, kamulti? Isa kaya itong aswang o isang monster? O maaaring gawa-gawa lamang nila? Ano sa palagay mo? Ito ay nakuna naman sa loob ng isang children's center at ayon sa footage, ang center ay lugar para sa mga bata. Ang lugar ay pinaghalong music school at daycare center. Pero wala masyadong bata ang nagpupunta rito dahil sa iba't ibang rason. Pero ang talagang rason di umano ay takot sila sa lugar. Laging sinasabi ng mga batang merong lalaki sa loob ng play tunnel. Pero wala naman daw tao rito ayon sa mga staff. Kung minsan naman ang mga laruan ay kung saan saan napupunta kahit na wala namang tao sa loob. Pero sa mga araw na sarado ito ay naglagay ng kamera ang may-ari upang mabantayan ang loob kung sakali mang merong pumasok. Wala namang nagtangkang mag-trespassing sa loob ng daycare. Pero may makukunan silang misteryo. Panoorin mo ang footage. Ngayon ay malinaw na kung bakit walang mga bata ang gusto nang pumasok sa loob mula sa gamit na gumagalaw, bolang gumugulong ng kusa, ay talagang nagbigay kilabot sa mga staff na nakapanood nito. Gaya ng ibang mga footage, ay nanatili na lamang din itong misteryo.
Ang creepy video namang ito ay mula sa YouTube channel ni Sarah B. Ang footage ay nakunan sa loob ng isang notorious East Drive, The Black Monk of Pontefract. Kilala rin ito sa reputasyon nito na kabilang sa the most haunted houses in UK. Ang poltergeist na nagpapakita rito ay pinangalan ng Fred na kilala sa tawag na The Black Monk. Di umano ang mga bumibisita rito ay nakakarinig ng mga unsettling voices, nakakakita ng mga ghostly apparition at mga karanasan tulad ng mga kagamitang naggagalawan ng kusa at tumitilapon sa may hindi malamang dahilan. Maraming nagpupunta rito upang makaranas at maka-encounter ng real supernatural events. At isa na nga rito ang babaeng ito na nasa loob mismo ng haunted house.
God. You can't scare me, you bastard. I'm coming. Sorry for swearing, people. Something's just moved about. Oh, oh. The fucking hell. Okay, Fred, if this is you, piss off. I am your friend. I'm coming up. <laughs> Well, I'll just have a rest. Right, you stop bloody banging your cow. I'm coming up. You're not scaring me. That is for Alan to prove that it is top of banister. Hello, Pauline, I'm shitting myself. Right. This is little... What? Sounds like there's something in that bedroom. Sometimes it opens the door for you. Emma, if you're in there, can you open my door, please? That's the attic. Can you let me in, Emma? I don't know where to go now. Dare I go towards it? Open door. What the fuck was that? It's not funny when you're on your tod. Emma, open door for me. The... Okay.
Fuck that. Fuck that. I'm off to the top of the stairs. Top of the...
Pumunta siya sa itaas dahil sa mga naririnig nitong kakaibang ingay at nang nasa itaas na nga siya ay biglang nagbukas ng kusa ang pintuan. Labis na natakot ang babae kaya napatras ito, pero habang nasa loob pa rin siya ng bahay ay nagpatuloy pa rin siya at hindi nagpatinag sa mga pangyayari.
I'm going to go into Philip's bedroom now. Ah! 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 Fuck. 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 I'm all right. Oh God, I'm having a heart attack. Okay. Okay, Emma, I'm sorry. I'm just... This ain't going to last long because... And the door's shut again. Right. I will say there's a doll's house in there she plays with. Now, this is the creepy parents' bedroom. What the frig?
Nagbubukas sara ang pintuan at wala nga siyang pakundangan ay pumasok siya sa loob ng kwarto. At dito naniniwala na nga siyang maaari ang espiritu nagpaparamdam sa kanya ay ang may-ari ng bahay. Magpagayon pa man ay patuloy pa rin ang investigation niya upang i-reveal ang mga kababalaghan.
Now I want to go back down now. I want to go back down now, seriously, and I dare twatty move. Hello? I'm sorry for camera shaking, but it's... <sighs> Big mistake, this, doing this cleaning at night. Stupid mistake. Right, I'm coming back to the stairs. I don't... Ah! Fucking hell! Oh, God. Oh, Mum. Oh, I don't want my mum because she's an arse, but there you go. <laughs> Come on, I'm going to man up now. Well, not man up because I'm a woman. I'm going to woman up now. Come on. Can anybody hear what I can hear? Can you hear it, Chris? That's it. That's it. That's it. That's it. Hold on. Let me go. Oh, I can't. I have to pass it. Fucking hell. Right.
All right, just leave me alone for 5 till I get downstairs, please. Just leave me alone. Somebody's just said something to me. Who's on? Oh, I'm going to shit myself. What? Right, I'm coming out. I'm coming out, wherever you are. This isn't funny no more. This is not funny. Fuck off. Right, I've just shut door. I've just shut door. Bed. I'm going to sit on the fucker. I don't move. Oh, someone's just stopped on that cupboard. Jesus Christ. I'm sat here. I am shitting it. I've had to shut. I've shut door. I've shut door. I've shut door. You know, Chris, this is what we hear all the time, but when we're in house and we're talking, we're taking a notice of it. But, oh, does anybody want me to ask anything? What the fucking hell? Are you sure you heard breathing sounds? Are you sure it's not me, Chris? Oh! Oh! I want to go down. All right, I'm sorry. I'm sorry. I'm not... Fucking, I'm freezing. Some freezing's coming past the bedroom. What was that that's just gone past this? Oh, God. I'm going to go down. I've had enough.
Dahil nga sa hindi na ito kinakaya ng babae, nagmakaawa siya sa poltergeist na paalisin siya at hayaan siyang makababa. Pero tila ba galit na ito at hindi na nga siya hinahayaang makaalis dahil patuloy pa rin ang pagpaparamdam nito sa kanya at tila ba gusto na nga nitong saktan ng babae dahil sa kapangasan nito sa loob ng bahay.
Right. Do you like it when people's in house on their own? There's something on the landing. God, Chris, I wish you were here. What are you, Victoria? I think it's Teddy that's in Emma's room. What the shit was that? Eileen, I hope you're hearing this, and that Anne-Marie, I hope you're all fucking watching this and that swearing.
What was that? Whatever that was, I don't know, because I don't... It sounded like something dropping, but I don't know where. Okay. Emma, if that's you upstairs, will you move, please, because I want to go down. Oh, that's me breathing very deeply. The light's just come on. The frigging light has just come on. Oh. I know I'm fed up today and a bit down, and I did scream and bawl when I come in the house and told it not to come near me and to F off and all this shit, but I'm sorry. Right, I'm going to get up and go back on. Maybe I might not. Emma, if this is you, sweetheart, will you just leave me alone a minute so I can get downstairs? Please. Just leave me alone a minute. I'm coming out of Philip's bedroom now. Just leave me. Oh, shit. I can hear tapping in that cupboard. I don't know where... Oh, I don't know where to go. Don't... I'm right, I'm going to go on to landing. Oh. What the hell? All right, I think I've had enough. I want to go down. I want to go... Right, I'm going to go... I'm going to watch, because I'm going to kick the fucking teddy back. Water's running in bathroom. I'm going to go in and have a look. There's got to be somebody in there. There's really got to be some fucking in there. Something's growling in the bathroom. Emma, I'm sorry for shouting, sweetheart. Will you open the door for me, please? I have just seen something. I have just seen something. Right, that's it. I'm off down. I can't take no more. I am off frigging down. The things I do for you lot. Oh, someone's following me.
Nakita mo ba nang maigawin ni Carol ang kamera sa isang silid ay may kita ang isang imahe? Pagmasdan mong maigi.
I have just seen something.
Napakabilis lamang ng mga pangyayari at ang imahe ay mabilis na nawala. Dahil rito ay mabilis na nga bumaba ang babae at sinabi pa niyang tila ba sinusundan siya. So ano kaya ang mga nangyayari sa loob ng haunted house na ito? Totoo kayang multo ito na nagpaparamdam sa kanya? Isa kaya itong aggressive poltergeist? Ano sa palagay mo, Multi? Is it real? Or just an elaborate hoax lamang din? Ang huling video namang ito ay nakunan sa loob din ng isang bahay. Ang taong kumuha nito ay hindi lang nagmamay-ari ng bahay dahil marami rin itong alagang aso. Ang bawat isa sa mga alagang aso nito ay inaalagaan nila na parang anak na nila. Magpagayon pa man, tulad ng mga bata ay may ginagawa rin itong makapanindig balahibo. Kung minsan ay nakatitig ang mga aso nito sa kawalan at minsan naman ay umuungol na parang may nakikita. Pero hinayaan na lamang ito ng may-ari dahil baka normal lamang ito until isang insidente ang mangyayari na magbibigay hiwaga sa kanila. Magpapatunay na hindi lang pala ito basta normal lamang. Sa araw na ito ay mag-isa lamang ang may-ari ng bahay nang ito ang mangyari.
Here. Wow. Happens all the time.
Hindi lang ito ang unang beses na nararanasan nila ito, pero ito pa lang ang unang beses na nakunan nila ito sa kamera. Isang araw habang mag-isa naman ang asawa nito ay biglang may makukunan itong kakaiba. Pagmasdan mong maigi.
Okay. It just happened again and the dogs are freaked out. Get it. Daisy, come on. Get it. You be right there. Something opens that door, you need to get him.
Oh my God, I don't know if it's gonna happen again. It just happened again.
Tila ba may nakikita ang aso sa labas ng bahay?
Move, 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 move!
Pero ang nakapagtataka ay walang nakikita ang babae sa labas.
Nobody there! The dog stopped barking now. Davey's freaking out by the door, though.
Tulad ng unang na-record nila ay walang tao o sino man ang nasa labas ng bahay. Talagang nakapagtataka ito lalo na sa mga reaksyon ng aso nilang tila ba may nakikita na hindi nila nakikita. Naniniwala mag-asawang isang supernatural entity ang gumagambala sa kanila. Magpagayon pa man ay gaya rin ng ibang video ay nanatili na lamang din itong misteryo sa kung ano nga ba talaga
Move, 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 move!
ang mga nararanasan nila. May ideya ka ba, Kamulti? Share mo naman sa comment section.
Nobody there!
By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin, mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.